Sa mga ka-El Franz Corral, so today ay um, duty tayo dito sa ating babuyan sa El Franz Corral Incorporated Hog Farm. And uh, ngayon mga ka-El Franz Corral ay mag uh, um, bibigay tayo ng vitamin sa ating mga biik kasi aawatin natin sila. So kailangan natin i-kondisyon ang kanilang uh, katawan bago sila i- iwalay. Kaya samahan ninyo kami dito sa aming Facebook page, uh, El Franz Corral Incorporated, from the beginning of this activity hanggang sa end ng activity na ito.
So nagkaroon nga mga ka-El Franz Corral ng delay sa pag-aawat namin ngayon sa aming uh, inahing baboy dito sa aming uh, babuyan sa El Franz Corral Incorporated Hog Farm. So dapat mga ka-El Franz Corral ay uh, twenty-six days pa lang ay nakapagbigay na kami ng uh, tawag dito, nakapagbigay na kami ng um, vitamin sa aming mga biik, two days and preparation sa weaning time ng ating mga alagang biik na ito mula sa kanilang inahin. So bali twenty-eight days nga, dahil nga naging busy tayo, marami tayong naging trabaho, so hindi natin na malayan na meron pala tayong iwawalay ng mga biik. So dahil hindi pa rin nga tayo tapos doon sa sa mga program natin sa ating mga alagang baboy dito sa ating babuyan sa El Franz Corral Incorporated Hog Farm. Kaya nga mga ka-El Franz Corral ay uh, ngayon pa lang kami magbibigay, uh, I mean, um, magbibigay ng vitamins dito sa aming uh, mga biik na twenty-eight days na ngayon. So bali sa pang uh, thirty days or after two days doon na namin na uh, iwawalay itong ating mga uh, biik. So napakahalaga mga ka-El Franz Corral na magbigay tayo ng vitamins sa ating mga uh, biik uh, prior to weaning para mas uh, maging uh, ano sila, mas maging malakas sila of course. At the same time ay uh, handa talaga sila sa sa next uh, ano activity na kanilang gagawin or sa weaning time nila. Gawa ng uh, iwawalay na kasi sila sa kanilang mga sa kanilang inahin. So kaya nga ma- today mga ka-El Franz Corral ay nagbigay tayo dito. So bali ang uh, ating uh, binigyan ng vitamins mga ka-El Franz Corral na mga biik, bali ito ay uh, eleven na mga biik. So kasama ko nga pala dito mga ka-El Franz Corral itong uh, si Uncle. So siya ang tagahawak ng ating uh, biik, nang sa ganun ay maging maalwan yung ating pagbibigay ng um, tawag dito, pagbibigay ng vitamins sa ating mga alagang biik. At the same time ay mas mapapabilis. And of course, kasama ko din dyan mga ka-El Franz Corral si Ante. So siya ang taga-abot o taga-assist ng ating mga biik na bibigyan nga natin ng uh, vitamins. So kung may mga question ka regarding sa bakit nga ba mahalaga magtanong, magtanong, magbigay ng uh, uh, vitamins sa mga biik mga ka-El Franz Corral prior to weaning, uh, you can go to my, uh, I mean, you can go to our uh, um, YouTube channel, El Franz Corral Incorporated. At doon mga ka-El Franz Corral ay marami pa ding video related sa um, tutorial pagdating sa uh, pag-aalaga ng uh, baboy. So ito nga pala yung practice namin dito mga ka-El Franz Corral sa aming babuyan. So alam ko na hindi mo naman tayo nagkakapare-pareho sa mga practices sa ating mga uh, kanya-kanyang babuyan, pero alam ko naman na um, same lang din yung ating uh, program. Kung nag-i-inject kayo ng vitamins, of course nag-i-inject din kami ng vitamins. Pero kapag bago ka naman mga ka-El Franz Corral sa mundo ng pagbababuyan, so mas mainam talaga mga ka-El Franz Corral na um, you can also consult doon sa mga eksperto dyan sa inyong uh, lugar or sa mga veterinaryo dyan sa inyong lugar, and uh, para mas mapabuti pa yung iyong uh, uh, production pagdating sa pag uh, uh, bababuyan. So ayan mga ka-El Franz Corral ay uh, hindi nga tayo ngayon busy, so syempre ay uh, ano tayo dito, yung uh, focus tayo dito sa ating um, ano, ating uh, um, negosyo, char, sa ating uh, duty dito sa ating babuyan. At uh, gusto ko lang din mga ka-El Franz Corral na pasalamatan yung mga um, aking mga followers dyan, no? Ano na po tayo, two point seven, road to two point seven K million na char. So two point seven thousand na po tayo mga ka-El Franz Corral or two thousand seven hundred na mga followers. So thank you so much po sa inyong patuloy na suporta dito sa aming uh, El uh, Franz Corral Incorporated na, na page. So hindi pa nababago na yung Facebook dahil binago na nga natin ito. Sabi doon ay one month daw. Ay, hindi ko alam hanggang ngayon ay hindi pa niya rin na babago. So yan, nagchismis na ako sa inyo mga ka-El Franz Corral. At dahil nga mga ka-El Franz Corral, itong isa na ito ay medyo may kapasaway na. So nagtakbo siya doon sa kabilang dako. Pero doon nga si Ante ay nakaabang. At yan nga ang purpose kung bakit uh, silang dalawa dito ang kasama ko sa pagbibigay ng vitamins, nang sa ganun ay mapabilis yung ating uh, trabaho at hindi tayo mahirapan sa pag-administer ng um, vitamins dito sa ating mga alagang uh, biik. So bali uh, two days na lang mga ka-El Franz Corral ay uh, iwawalay na nga natin itong ating mga biik na ito. And after two days, after three days ng weaning mga ka-El Franz Corral ay uh, doon na din tayo magbibigay ng pampurga, at nang sa ganun ay syempre wala nang kalaban or mabawasan man lang yung kalaban ng ating mga biik sa nutrients na nakukuha nila sa kanilang uh, pagkain para ma-convert din of course nila sa kanilang uh, mabilis na paglaki. So yun naman ang purpose kung bakit tayo ay nag-deworm. So i-update ko lang kayo mga ka-El Franz Corral sa mga next na gagawin sa ating uh, sa ating mga biik na ito na ating iwawalay na binibigyan natin ngayon ng vitamins. Once again mga ka-El Franz Corral, thank you for watching and thank you for supporting us dito sa El Franz Corral Incorporated Hog Farm. Thank you very much.
And that's it mga ka-Elfranz Corral. I hope nag-enjoy ka sa panonood ng aming video.